Boss, anong gagawin kapag palagi kang pinaparinggan sa social media? Please. Okay, kapag palagi kang pinaparinggan sa social media, ang dapat mong gawin, mag-post ka ng mag-post tungkol sa mga bagay na masasayang nangyayari sa buhay mo. I-post mo yung mga achievement mo, i-post mo yung masayang pamilya mo, para naman malaman niya kung ano yung mga bagay na meron sa'yo at wala sa kanya. Pero kung hindi ka naman pala post na tao, low-key ka lang, eh di huwag ka nang mag-post. Ang gawin mo, i-ignore mo na lang. Hayaan mo siyang magparinig. Ikaw naman ang nakakalamang dun eh. Kasi siya, parinig siya ng parinig, stress na stress na siya sa'yo, samantalang ikaw, ang sarap ng buhay mo. So pagdating naman sa personal, ang dapat mong gawin, makisama ka pa rin ng maayos. Iparating mo na kahit parinig siya ng parinig, hindi dumadating sa'yo kung ano man yung pinaparinig niya. Pakita mo sa kanya na hindi ka apektado.